So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Ah, Ibo mi karon kay na may bisita si Nanay Gigi. Ila. Busy din kay si CD oh. Busy kay si CD oh. Na. Pray na Nanay Gigi. Gina.
Father, Son, Holy Spirit, and this is Lord.
So it was in the beginning, is now, and ever shall be, world that end. Amen. Eh, manihapon, manihapon guys, manihapon. Ina, kaos na, kaos. Ako na hugasan na isa ka layer, bi. Oh, isa ka. Isa ka, nami ko andiri, guys. Ang kanila. Dala siya og saging. Ah. Ilara mo ni ditong kuan, guys. Ilara ni ditong gipuwak. <laughs> Gipuwak. Pinuwak ra ni nilang saging dito, guys, bitaw. Ay, mga tinanom dito nga saging, guys. Gasan sa nato kay abog man. Ah, sige. Kaon na ta, kaon, kaon. Kaon, kaon. Kuha nang kuan, baby.
No.
Kana bang gaisano? Kaabot man ang gaisano diya. <laughs> Kaabot man gaisano eh. So nga sabi guys, please like and subscribe. Tony and Titing. Good night. Good morning, guys! Welcome to our channel. Please like and subscribe. Good morning. And then this time day guys, magluto ta sa atong pamahaw. Sudan atong pamahaw, sudan ba? Oh. Ang <laughs> niya. Magluto day ko karon og ampalaya with egg. Andire siya kani siya kadaghanon sa ampalaya ako ang lutuon. And syempre natay panakot nga kamatis ug sibuyas bombay. And then nera din atong itlog nga tulo ka buok. Okay, so sige, we'll see you dito sa ato ang kuan dinhi. Kita ta di dapita, guys. Welcome to our channel. Please like and subscribe, Tony and Titi. Madto ta sa or mulaag ta sa Cagayan.
Stay.
Cagayan Park View Hotel.
Uy.
In the middle of the city, you sing like a baby. I like to stay. I like to stay in Cagayan Park View Hotel.
Patay. <laughs> Makuan kita ani ba? Promote ta.
Pan ba to kay dili?
Bye?
Ah, pan ba to siya?
Dili man kay wa man siya gipakita.
Ah.
Tingog ra. Napa ba sa mga rules diri, mga balaod nga wa gyud nako ma-check pa. So far ang kana yung sa copyright may paningkamutan nga dili. But anyway, mabantayan nun sad na nato kay mo-appear man na didto nga copyright imong video. So pwede ba to nimo siya i-delete? Then kung naa pa siya, wa pa siya ma-delete sa imong cellphone, pwede to nimo i-re-edit. I-re-edit to nimo, then kuhaon to nimong part nga naay copyright. Nimo tong walaon, then i-upload na po din nimo balik, di ba imong i-re-upload ba? So pagtan-aw nila to sa mga viewers, limpyo na, wala na siya katong giingog copyright. So mo earn gyapon kag to. Daghan man pa man gyapon magtan-aw at least safe na imo ang kuan. Safe na imo ang channel, imo ang account sa YouTube. So far kana siya ang akong likayan. And then kanang mga sa video bitaw nga likayan, kanang dapat walay maapil nimo nga video nga kanang naghubo. Kanang naghubo-hubo. Kanang especially sa kanang mga bata bitaw nga mga videoan nga naghubo, bawal na siya.
Sa SM to niyo ay tissue.
Pwede ra na siya kanang mga lalaki nga dagko, G. Pero ano lang, dili dugay, murag ano lang ba na. Kay normal man na sa lalaki na maghubo. Pero dili gid nga katong nag kuan pantira siya, bawal na siya ma-restrict. Pero kay nagukas-ukas ra tungod kay masabot man sad sila nga giigangan ana. Dagan jud bawal gyud, pero so far sa kanag yung sa copyright may akong gabantayan. Kay sa una katong first nako nga account sa YouTube, katong kaming duwang Idna ba. Katong sa Amiga Vlogger, wala naman to.
Wala to nimo.
Wala na to. Di naman to siya activated din murag kay di same ra man gyapon na account sa ako ra man sa Pilucci. Sa akong account ba. Yeah. Katuwa bas kang daghanan ako ato copyright pero akong nanga delete. Kay sabayan man to na akong video kay. Ano mag karaoke ko ba magkanta. Then maskin pag nagbutang ka dito caption nga no copyright na bitaw murag mananghid ka ba. Pero mukuan gyapon siya. Mo appear gyapon na copyright, so daghan kay to eh.
Mo to nga sa karon ligaya na gid na nako, gimingan na ba ko kanta-kanta, pero siguro dito na lang sa Facebook. Pwede ta dito magkaraw magkanta-kanta sa Facebook, pero diri sa YouTube kay nindot man pud unta nga content kay murag nag-entertain ka ba.
Ay, sa
Kay ang pasahero kay di man pud naghulat sa may pedestrian dapit.
Lapas ang kuan to.
Ang bus ba mula pas gamay.
Oo.
Yeah. So karon ibalik na pud ko, na na pud tay bag-o nga subscriber. Thank you. Na 15 na ta kabuok, guys. Yeah. We hope si Tony and Titi nga madungagan ta maski na lang isa duha sa isa ka adlaw na imo tabang ba mo suporta sa tuang simple lang nga kuan, ari sa mo ang balay nga simple lang, nga ordinaryo lang nga klases tao ana nga mo share pod sa among mga simple ra pod na mga ideas sa amo ang diri sa among channel, kaning ato ang mga daily routine. More on nagluto ko, but dili siya cooking show kay di man ako ipakita ang dawian nako iluto, di man ako ipakita. Nag-istorya ra man ko, nag-share ako sa inyo na mo niya akong giluto karon, pero wala na ako gipakita ba. So di gid siya kanang gitawag na tog cooking show, dili kay wa man ako gipakita ang akong dawi ko magluto, kay bali gi-share man ako sa inyo nga karon nagluto ko, mo ni mong sudan karon. Oo. Ipakita na ko sa inyo ang asa ko dapit nagluto dito sa among kusina nga outdoor nga kusina, sa among kitchen nga simple lang po. Ay, bay, na lang bay. Ana. So thank you so much sa inyong tanan. Daghan kay mo nananaw sa ako ang kuan. Thank you so much, no. Nang murag po kog nalipay ba nga oh naa pa gyapoy kuan mananaw sa akong mga simple lang nga mga content nga gibuhat among simple lang nga content nga gibuhat ni Tony diri sa among channel ana. Mag isa pa mi kabulan, guys, pero daghan na kay nagtan-aw. So nang hinaot ko nga kanang mga viewers bitaw, guys, kanang mga viewers ba nga mga buutan, mga gwapa o gwapo, no, nga nanumbaya pud sa amo ang nanagad sa amo ang kibaliya sa among mga simple lang nga mga content nga amo ang gi-upload diri sa among channel, no, kanang among mga daily routine sa among kinabuhi, maskin short short lang na makita ninyo, at least ba kanang kibali gina-share na mo sa inyo kay na at least ba no, kuan ang napod tay kibali gitawag nato nga mga ideas, mga simple lang nga mga ideas sama na mong batay bay bay wa man gyud siya ni hunong bay, oh nana kina, no. So you have to na ano to, no, nakabalo na ka. And then balik ta, guys, no, na yung mga driver pod, guys, no, nga mga kapayason pod, guys, no, di mo hatag dito way. So kita na lang jud ang mag-control, no. Hold on, hold on. <laughs> So ana. Sumuno sa takajut, guys, kay basin ma-distract ang atong driver, no, muno sa takajut. Kay medyo busy-busy na ni nadalan, guys. Kaning padung kita sa sentro sa Cagayan de Oro, guys, magsugod na ginang mga traffic-traffic, no. So hold on, hold on. Niya talibit sa may Kugman bay, Kugman eh.
Tapos may Galaxy.
Oh, no, katong mga everyday gada agi aning lugaran, no, kaning dalana pa diri sa may Cagayan de Oro, no. Eh, everyday inyo kinabuhi sige mo agi-agi diri sa may Galaxy, di ba? Familiar naman ninyo ning dapit sa may Galaxy, guys. Mo diri magsugod ang medyo heavy traffic nga charot. So i-server sa nako akong baba kay para di ma-distract ato ang driver, maka-focus niya. Shit. Imo imo. Ba sa truck mo naman. Transformer. Medyo nakaluwas-luwas tas traffic, guys, kay naka-timing man nga go back. So magbuhat og laing video, guys. Please like and subscribe to Nian Titing. Thank you so much. Halos mo approaching na ta sa may CUMC hospital ba iba? CU. So approaching ta sa Lapasan. So hapit na pud mi moabot sa amo ang tuyo, guys, diri sa Cagayan. So update update lang ta, guys, sa amo ang mga lakaw nga katuyuan diri sa Cagayan de Oro, guys. Then hope and pray nga maayo ang amo ang pagbiyahe, pag paingon diri sa Cagayan de Oro. So so far so good, guys, no. Thank you, Lord. Then I hope nga unya pag uli namo maayo gyud pa nang ato ang biyahe. Sa tanan-tanan nga nagbiyahe karong adlaw, keep safe and be kuan sana Kanang hey, no ko kabalo balo Bisaya ko. Kanang kalma lang, kalma, then focus sa driving. Uy, ka-cute ang tulo. <laughs> Ka-cute, murag tarak-tarak. <laughs> And then focus sa driving, guys. Then manghingata manghi Diyan bi? Muhatag og kuan ba? Ana, muhatag og way, no? Ana.
Give way.
Oh, mo give way ana.
Give way.
Mo give way sad kay mo man usa sad sa kuan, no, kanang mo init-init atong mga ulog di ang uban nga mga driver di mohatag og way, no, di mo give way.
Dili mo hatag og give way.
Oh, mo ni usa sad sa mga mainit-init atong ulo, no. So, moro to, guys, magkita-kita na pud ta sa next na pud nato nga video at among update na naa mi diri sa Cagayan de Oro unsay amo ang mga katuyuan diri, guys. So, please like and subscribe, Tony and Titing. We will see you next time and have a nice day. Bye-bye. And of course, naa ko'y kauban diri, guys, natay bisita. <laughs> Bisita. Bitaw na ako magulang nga katong gikan sa Gingoog. Usa siya sa among gikuyog diri or amo siyang usa sad siya sa naituyo diri sa Cagayan de Oro, guys. Mao nang kami po naman po mituyo ni Anthony diri sa Cagayan de Oro para mausar atong lakaw, guys, kay kuan kanang na mahal ba karon ng gas, so at least ba mausar atong mga lakaw ug mga katuyuan, no? So again, we will see you again on my next video. Bye bye. Of course, naa si Father Earth there diri, guys, naghilom-hilom or maybe natulog guro na. So magkita-kita taon niya. Bye bye. <laughs> Suroy sa ta diri kuan, guys. La, dili man day na makuan. Dili na nako ditaason kay kapoy kay mag voice over. <laughs>